Alam niyo ba na ang Anda ay isang isla at pinagdugtong ito ng tulay? At dito naman sa Tondol ang matatagpuan ang White Sand Beach na mala Boracay sa pino at puting buhangin nito. Dito din ginagawa ang mapinong asin sa Tondol, Anda. Tara, silipin natin at paano gawin itong asin. Nagpaalam nga kami dito kay tatay at kami naman pinayagan para silipin kung paano gawin ang asin. Ang buhay ko, ngayon ko lang makikita sa aktwal kung paano gawin ang isang mapinong asin. Tara at ating silipin. Pag galing Alaminos, madadaanan nyo ito sa bandang left side, ang mga pagawaan ng pinong asin ng Tondol, Anda. At dahil dito may pagkakataon kaming makita kung paano ginagawa nila ang asin. At alam nyo bang for the first time ay ngayon ko lang nakita in actual paano gawin ang asing mapino at maputi. May iba't ibang uri ang paggawa ng asin at isa na ito sa at itong pamamaraan nila ang pag-apoy at pakuluin ang tubig dagat hanggang magiging pinong asin. Ang isang timba dito ay mabibili mo lang ng 140 peso.